Oh, ito yung pinahira mga idol. Wala din na yatang huli. Tahimik eh. Wala. Ay, namatay na. Walang huli. Kunti lang huli natin mga idol. Yun oh, namatay. Walang huli. Wala na yata isda rito mga idol. Wala nang huli, walang huli, walang huli. Makulimlim dito mga idol. Medyo ano, umulan. Madilim oh. Tingnan nyo. Ayan mga idol oh. Umuulan dito. Ayan oh. Madilim yung mga yung langit, madilim oh. Oh. Ako po. May bagyo kasi mga idol, may bagyo. Kumikidlat, patayin natin yung signal. Siguro maraming huli na ngayon ang patibong natin kasi isang araw hindi natin natignan. Busy tayo nung Sunday. Okay mga idol. Wala na tayong ulam. Mga idol oh. Walang gumagalaw ah. Parang walang huli ah. So titignan na natin mga idol. Ay! Nalaglag yung ano, palos. Wala niya. Nakita niya yung butas. Sayang mga idol. Nalaglag, na, nadalawan sana natin yung ano, palos natin, nalaglag. Nakita niya yung butas, yung lagusan. Ito lang yung huli mga idol kasi nalagyan ng ano, yung palos. Kaso pagtaas ko na ano, nakita niya yung ano, yung pasukan, yung labasan. Yun, nakalabas siya. Ayan, sayang. Di bali, mahuhuli din natin yung mga idol. Okay, ito lang yung huli oh. So, sayang yung ano, mga idol, palos. Nalaglag. Maswerte siya, nakita niya yung ano, lagusan. <laughs> Hindi, adobo siya.
Pagtaas ko, kita niya yung pinasukan niya eh. Nalaglag tuloy. Sayang, pwede na sanang ano yung isa. Ano yun eh. Dalawa na dapat, pwede na iadobo. Nakaligtas pa. Okay. So ito yung pag-asa natin mga idol, yung dalawa. Ito. Tignan natin. Sana may huli pero tahimik eh. Wala oh. Yung ano lang. Tawag yung bulan-bulan eh. Ayun, dalawang piraso lang. Oh, ito yung pinahira mga idol. Wala din na yatang huli. Tahimik eh. Wala. Ay, namatay na. Walang huli. Kunti lang huli natin mga idol. Yun oh, namatay. Walang huli. Wala na yata isda rito mga idol. Wala nang huli, walang huli, walang huli. Ito lang huli mga idol. two, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. fifteen piraso lang. Hey, matumal ngayon mga idol. Okay mga idol, fifteen <laughs> pieces lang. Sayang. Okay lang. Meron pa tayong chicken. Meron pa tayong ulamin. So, okay lang mga idol. Ay, ganyan lang talaga. Minsan marami, minsan wala. So, okay lang. So, ayan mga idol, ang update ngayon. Lunes. Okay. Shout out sa inyong lahat. So, ayan mga idol. Lugi ang lakad. Ay, lugi ang lakad. Walang huli. So, malungkot, malungkot ngayon. Ang, pero mayroon pa tayong lunch. Yung chicken na dala natin kagabi, hindi natin inubos yun. Okay. Yan, pag nagawa yung airgun ko, yan ang isusunod natin, oh. Pag nagawa. Sira pa yan, oh. Ang, ang dami nila, oh. Pag nagawa yung airgun, sira pa eh. Para makakain tayo chicken. Oh, yun, oh. Okay.